Armed Forces of the Philippines Chief of Staff Romeo Brawner nagsalita na. Pumalag kayo, makipagsaksakan kayo kung kinakailangan. Labanan at huwag kayong matakot sa mga Intsik. Sa bibig na mismo ng general ng AFP lumabas ang salitang iyan. Kung ano ang ginawa sa sundalong Pilipino, ganun rin ang ibabalik nyo sa mga Chinese. Di na muling hahayaan pa ng militar na magrabyado tayo sa labanan. Pero paggigiit ni General Brawner, hindi tayong unang gagamit ng baril. Pero kung paputukan man tayo ng kalaban, doon tayo makikipagbarilan.
Meron pong umatake sa atin, no? At ang gagawin po natin is that we will apply the same level of force that would allow us to defend ourselves. For instance, kung gumamit po siya ng kutsilyo, gagamit rin tayo ng kutsilyo, no? Hindi po yung lalabis, hindi lalabis dun sa, yes, that's the concept of proportionality, no? So hindi po umatake siya, hindi po natin siya babarilin.
Utos lahat yan ni Commander-in-Chief President Bongbong Marcos Jr. Nauna na kasing sinabi ni PBBM noong nakaraang linggo, wala nang kakwenta-kwenta pag nagpahain pa tayo ng diplomatic protest. Kailangan nang gumamit ng pangil. Nakakasawa na rin kasing laging mabait. Panahon na raw para mapagtigasan tayo at di na muling magpapabuli sa China.
Laban tayo, ang ibig ko sabihin po doon ay hindi natin hahayaan na basta na lang ibuli tayo ng ganon, no? Katulad nung nakaraan niya, of course, may mga dalang mga armas yung ating katunggali, but in the next RORE ay basta hindi po tayo papayag na basta na lang, no, apihin.
Pinaghahanda naman ng Chinese Embassy dito sa Pilipinas ng 60 million pesos. Bayad ng China Coast Guard sa ninakaw nitong baril at sa pagbutas ng mga bangka ng Philippine Navy. Ang tanong ngayon, magbabayad kaya tong makakapal na mukha?
That China pay 60 million pesos for the damage that they caused during that. Oo, hindi pa kasama doon, no, hindi pa kasama doon. But we are also looking into the possibility of charging them with the cost of restructuring the hand of si SN1 Facundo kasi mag-operahan po siya eh. Operahan para Bumalik yung function ng kanyang kamay.
Nanawagan naman ng militar na huwag masyado magpapaniwala sa fake news ng China. Tinatakot lang tayong gegerahin para isuko natin ang West Philippine Sea. Ganyan ba ang gusto nyo? Ang ipamigay ang sarili nating karagatan o ipaglaban natin ang ating karapatan? Mamili kayo.
Kailangan mamulat po tayo lahat, magising tayong lahat dun sa nangyayari sa ating bansa, internally. So, in the West Philippine Sea, we have launched our new campaign plan, communication plan called Mulat. At ang pinaka-mensahe po natin ay nakasulat dito, no? The West Philippine Sea, these are our seas, our rights, and our future. Na hopefully ay ma-adapt po ng ating mga kababayan, no? Ang West Philippine Sea ay ating karagatan, ating karapatan, at ang ating kinabukasan. So, hindi lamang po yung ginagawa natin ay para sa ngayon lamang, but we are also doing this for the future generations of Filipinos.
Yan ang gusto ng mga Pilipino. Ang pumalag na ang AFP di yung nagpapabuli pa. Kayo, pabor ba kayo dito? Ikomento sa baba ang inyong saloobin.